Basura. So, malinis tayong pumunta dito, di ba? Bakit anong nangyari? Ganyan ba ang dadalhin mo sa loob ng bahay ni Kuya?
Hindi po, dahil
Magtatapon? Hindi, kasi ini-interview ko siya.
Parang kasalanan mo, girl.
parang tinatanong niya kung anong gagawin ko kapag ganito yung itsura ng bahay ni Kuya.
Oh, yeah. Oo. Bakit?
Siyempre ako, hindi ko hayaan na ganyan ang bahay ni Kuya.
Ay, ngayon, pulutin mo na.
Dahil bilang isang babae, ako, ayaw na ayaw ko madumi ang aking pagkakataon.
Yeah, very good ka. Ikaw, bakit ganun?
Yeah.
Bakit ang dumi?
Nagkakaintindihan kami.
<laughs> Ikaw, bakit ang dumi dito? Dumating kayo dito na walang basura. Tingnan mo sa paligid mo, nakikita mo ba yan?
Hotdog.
Nakikita mo?
Opo.
Ay, bakit hindi mo pinulot?
Paano, pag pinulot ko po, paano po matututo yung gumawa po nun?
Ay, hindi.
Parang responsibilities niya po yan, so bakit niya ipapasa sa akin?
Tama.
Dapat marunong ka magtulong.
Hindi po, paano, kung patuloy ko pong tutulungan yung taong yun, paano po siya matututo? Alam niya po sa sarili yan, malaki na po siya, may
Ang galing
Wow.
utak po siya.
niya.
Pang-pageant talaga.
Oo. Sino nga pangalan mo?
Fatima Athena po.
Ay, boto niyo to, guys. Ang galing niyang sumagot. Ikaw, bakit hindi mo pupulutin?
Na, ah, ah, ah. Ah, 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 ah.
<laughs> Translator, translator.
Eh, oh.
Ah!
Yeah.
Ah!
<laughs> Yeah.
Uy, gagi! Uy, hindi, hindi, hindi. Hindi, sarili nila yun.
Di naman niya ibog.
Wala naman kami hindi naman kung ano.
Kaya nga.
Ano yun? Bakit?
Ako, hindi ko pupulutin kasi puno na po yung bag. So, kung maluwang na ito, isisiksik ko lahat ng basura dyan.
Ah, alam mo kasi, may paraan kung talagang gagawa ka. Bakit hinahayaan mo magtapon sila? Kung nakikita mo, pwede mong sawayin, di ba? Kung tamad kang pulutin iyan, may paraan ka para, yeah.
At least sila. Parang i-encourage yung others na sige.
Oo.
Tara, pulutin natin ito, magtulungan tayo.
Ikaw na lang. <laughs>
Ay, sige, sige.
Ikaw, wala kang masasabi, di ba taga-debate ka? Ipaglalaban mo yung karapatan mo. Ano na ngayon?
Ano po ba?
Bakit ang kalat?
Hindi ko po alam.
Bakit hindi mo alam? Nandito ka.
Hindi ko naman po alam kung sino may mga
Hindi ka ba observant for your surroundings?
Hindi. Hindi.
What happened to this world?
Kasi di ko po kailangan pakialam ng ibang tao. Kailangan ko pakialam ng sarili.
Hindi sa pakikialam yun. Tulungan mo sila na malinis ito.
Ba't ko sila tutulungan? Sila may gawa.
Ngayon na.
Ayoko.
Bakit?
Kasi ayoko.
Tamad ka ba?
Hindi.
Debate.
Ako papalit kay Payo.
<laughs> Ang galing nyo.
Ako ang 3O.
Yes naman.
Ah, bakit ang kalat dito?
Hindi ako pumasok sa bahay ni Kuya para
Hindi ko po alam.
Di ba ikaw yung artista na nakita ko sa TV? So anong masasabi mo ang kalat?
Ano po, dapat we should clean. Yeah, we should.
Yeah, you should clean, you.
Why me?
<laughs> Because you, I'm the interviewer, right?
Ayoko na pulutin lahat.
You should clean also.
<laughs> You. Yeah, but I don't wanna pick those kalat there.
Dirty, that's not art. You know, there's a bacteria over there.
Yeah. Hey.
I don't know po.
<laughs> I don't.
Camera niyo ako.
Hey. Alam mo, ang daya nito.
Nakakaiyak.
Bakit ang daming basura?
I don't know.
Ipaglaban mo.
No, I don't want to.
Kasi kung hindi mo pulutin, parang basura ka na rin.
Wow, sa pabulito na.
<laughs>
Oh, bars!
Hindi yun pang babash. Umiyak ka ba?
No camera po, no camera.
<laughs> Umiyak siya.
Hindi, marami po kasi akong problema.
You're crying?
I have a lot of problems.
Wala akong pakialam sa problema mo. Marami din akong problema.
Sige po, di ko mapapakialaman.
<laughs> Alam mo, kung gusto mong sumali talaga sa PBB, tingnan natin kung saan ang tapang mo, ha? Hi! Hi!
Makikipagsapakan ako.
<laughs>
Ate!
Uy, chismosa! Paglaban mo, bakit ka chismosa?
Kasi po, chismosa.
Alam mo, taga-debate siya sa school nila.
Thank you po.
Bakit? Hindi pa nalinis hanggang ngayon. Di ba ikaw yung nasa ano? Ano ba yung sa basura? Garbage collector. <laughs>
Oh my God, hindi po ako bantay ba?
Bakit bata?
My God. Hindi po ako yung basurahan.
I'm just saying. <laughs> No.
Salamat po sa inyong ano.
Sabi niya pa sa akin, di ba ikaw yung garbage collector?
Parang
<laughs>
maraming mangbabash sa'yo, ate, dahil nanlait ka ng tao.
I'm not. It's a prank.
Ay.
If you're open my vlog, no, hindi ko pa sasabihin.
Dapat sabi mo, it's a prank.
Kasi malalaman mo eh. Ano na ba to?
Parang may thrill.
KG, di ba? So, alam mo na nga prank na ito. So, ngayon, iba prank pa rin kita.
Naiiyak po ako. I-bash niyo po siya.
Nasisilat si ate. Tulungan mo siya. Ano yan love language niya?
Eh, sine?
Se? Se, se, se.
Yeah, sine, oh?
Se, se.
<laughs> Baliw! <laughs> Sine?
Se, se.
Hindi, kakaroon ng complexion,
Chandelier, hindi.
<laughs>
hindi talaga.
Ay, wala na. Dapat inipit niyo na lang ako.
Yeah. Mapisa ka! Ay, pawis na ako.
Ito na ba yung uusad? So, nandito pa lang tayo.
Puro basura nakikita ko. Ano na naman ang pinagagawa niyo? <laughs>
Anong klaseng basura na?
Hindi, basura dito oh.
Ito na lang.
Guys, marami tayong kamay. Pwede nating hawakan yung mga basura natin.
Ito, opposite.
Marami nga po tayong kamay, so
Opposite.
Mauna ka, ate.
ikaw po yung nakaka...
<laughs> Oh my God. Alam mo, ang galing talaga niya, no?
Oo.
Yeah.
May encourager tayo sa likod.
Yeah. Ikaw na bahala sa amin mamaya.
Ako yung ano mo, sharer.
Sharer.
Terror.
<laughs>
Wow, chair yarn.
Terror.
Yeah.
Chair na.
Taga-share sa Facebook. Oh, di mo na gets eh. Maraming meaning ang share.
Ah, share! Kami share.
Oo. Pwedeng upuan.
Ako nga chair.
Alam mo, pag Bisaya ka, pwedeng upuan.
Ayos.
Pwedeng taga... Oh. <laughs> Ay, sorry.
Ayan, nakikita na natin ang araw.
Yan, narawan na rin tayo.
Araw ba yan? Oy!
Mamaya paglabas natin, pulutin daw natin lahat ng mga kalat natin.
Manok ko. Because nung naggawa si Papa Jesus ng animal, nandun, ay, adobong manok.
Ikaw ate, kung ikaw ang tatanungin, ano ang nauna, manok o itlog?
<laughs> Hoy! Malamang ikaw!
Explain.
<laughs>
Nasa choices mo ba? Mukha bang itlog?
Wala, pwede namang merong ano eh, unconsidered answer. Ah, alam ko itlog.
Manok ko.
Itlog ng pugo. <laughs> Ang layo ng sagot. Explain ko kung bakit.
Ito, ito, ito,
Kilala namin yun.
Ha?
Parang nangangalungkot kayo ng isang buong pamilya rin eh.
Alam mo, ang amoy ko, amoy nyo na rin, oh.
Okay lang yun ate, magkakamoy na po tayo.
Hi!
Halo-halo.
Oh my God, napakalayo pa ng
Ang amoy daw niya halo-halo. Pwede kainin yon? <laughs> Halo-halo. Ang layo ko na. Promise. <laughs> Hi! Nasa video ka. <laughs> Sorry, hindi ko sinadya. Hala, ang ganda niya. You know? Grabe, audience and impact. <laughs> Ano yun, no? <laughs> Ano tawag yun? Audience and impact.
Audio sa, ano?
Impacta ba yun? Yung impact? <laughs>
Ano yan parang ano? Makakagawa ka ng impact sa audience.
Alam mo, naliligo na ako. May nagagawa pala ang init. Magkakaroon ng tubig. <laughs> Hala! Hi! Ikaw yung kasakay ko sa jeep kanina. Hello! Nag-audition ka pala? See you. <laughs> O, tingnan mo na, kakilala ko yun. Nakasakay ko lang sa jeep. Ganda niya. <laughs> Kinuha na ko ng video. Tapos mag-hi ako. Alam mo, gusto ko nang pumasok kasi naiihi na ako.
Ayoko ng tanong. Gusto ko sagot.
Napagod kasi sa
Ano yan?
Ate, ayan na, te. Ayan na, te.
Ikaw, nakita mo may basura.
Ayan na.
Hala, may iba. Ah, may basura kasi may tao. That's an explanation.
Explain.
May tao kasi may basura. May basura kasi may tao. So, yung mga iba kasing tao, irresponsible sa mga kalat nila.
So, yung main cause ng ano, ng trash is mga people is, huh?
Yeah. Oo. If I were the garbage collector, I will not collect the garbage. I will collect the people.
Ah.
Kasi kung basura sila, basura din ang kinakalat nila. Am I right?
Yes. I do agree.
Correct me if I'm wrong. <laughs> Ha?
Garbage collector ka, hindi ka people collector.
Eh, I changed the ano eh. I changed the agreement. Kasi wala silang silbi sa lipunan. Kalat sila.
Wait lang, yung mother ko.
<laughs> Sabi nila magpakatotoo sila, sumakalat sila. 'Di ba?
Bagay.
I'm not bashing them. I know who is them. Who is them? <laughs>
Who is them? Who are they? Ah, who they are.
Correct me if I wrong.
Ah!
<laughs>
Correct me if I'm wrong, correct.
Yeah, <laughs> direct. Ay, nako.
Grammar is not grammar.
<laughs> Anong year ka na?
Here?
College? Pero ang galing niya, no? Ikaw, college ka na? Okay. Elementary?
High school.
Ano pinaglalaban mo?
Wala.
Kahirapan?
Wala.
Wala lang. <laughs> Pagod ka na bang sumagot?
Number 0975.
<laughs> Yung totoo.